Tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Solgen nilinaw na wala pang natatanggap na notice of information hinggil sa umano'y warrant of arrest ng ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pamahalaan handa raw sa posibleng mangyari kaugnay nga huyan sa di umano'y arrest order ng ICC laban kay Digong.
Pagpapaliban ng COMELEC sa pre-enrollment para sa online voting, suportado ng DFA.
Senador, nanawagan sa otoridad na asikasuhin na ang pagsasagawa ng Cost State Benefit Analysis para po yan sa mga Philippine Inland Gaming Operators.
Puganteng Koreano naman na tinulungang makatakas ang ilang kawani ng Bureau of Immigration na aresto sa Pampanga.
At ang PNP handa raw magbigay ng security para ho yan sa pagmumonitor ng MSRP sa karneng baboy na ipinatupad nga ho yan simula ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada. Ngayon po ay March 10, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, kinumpirma ng Office of the Solicitor General na wala pa rin silang natatanggap na notice of information hinggil huyan sa warrant of arrest ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay dahil nahaharap sa reklamong crimes against humanity sa ICC ang dating Pangulo dahil sa umano'y extrajudicial killings noong panahon ng kanyang administrasyon.
Ayon ho kay Solicitor General Menardo Guevarra sa Department of Foreign Affairs, unang dadaan ang anumang komunikasyon hinggil sa usapin bilang diplomatic courtesy. Kung maaalala, una nang sinabi ni Guevarra na hindi ho pipigilan ng Pilipinas ang ginagawang investigasyon ng ICC prosecutors kahit wala ng obligasyon ito na tumulong dahil hindi na miyembro ng ICC ang Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pamahalaan handa nga raw ho sa mga posibleng mangyari hinggil sa di umano'y ICC arrest order laban ho yan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Malacanang na nakahanda ang pamahalaan sa paglabas ng arrest warrant ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kahapon, sinabi ni Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz na narinig nilang may inilabas ng arrest warrant ang ICC laban kay Duterte dahil sa crimes against humanity, kaya handa raw ang gobyerno sa anumang posibleng mangyari. Sa hiwalay na pahayag, nilinaw ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na walang kumpirmasyon mula sa palasyo tungkol sa nasabing arrest warrant. Muli ring binanggit ni Castro ang naunang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na bagaman wala ng jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas, obligado pa rin ang bansa na sumunod kung idadaan ng ICC sa Interpol ang pagpapatupad ng warrant. Samantala, nasa Hong Kong ngayon si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dumalo sa isang pagtitipon ng mga OFW kung saan sinabi ni Duterte na ginawa lang daw nito ang lahat sa panahon ng kanyang panunungkulan para daw may kunting katahimikan at mapayapa ang buhay ng mga Pilipino.
Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga... Assuming na totoo. Totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan.
Nagbiro pa ito na sakaling makulong siya, may ambagan daw para pampatayo ng kanyang monumento.
Para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin,
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025 Midterm Election. Midterm Election.
Welcome naman sa Department of Foreign Affairs ang desisyon ng Commission on Elections na ipagpaliban ang pre-enrollment period para huyan sa online voting and counting system na magsisimula sana ngayong araw March 10 hanggang March 20. Ayon ho sa DFA, patunay ito ng dedikasyon ng komisyon para ho matiyak ang maayos at tapat na proseso ng pagboto para sa mga Pilipinong nasa ibang bansa. Kasunod ho nito, umaasa naman ang kagawaran na ang pagkakaantala ng aktibidad ay magbibigay ng sapat na panahon upang masuri at makapasa ang OVCS sa lahat ng kinakailangan testing at certification. Alinsunod ho yan sa Republic Act 9369 o yung Election Automation Law. Sa huli mga kabrigada, tiniyak naman ng DFA na handa nilang ipatupad ang OVCS sa gabay ng COMELEC, gayon din ang kanilang pagseserbisyo sa mga overseas voters mula April 13 hanggang May 12 ngayong taon.
Brigada Balita Nationwide.
Formal lang hiniling ng Kamara sa Senado na magkaroon na ho ng work and holding area ang House Prosecution Panel at House Secretariat Support Group dyan ho yan sa Senate Building bilang paghahanda nga ho sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Yan po ay sa pamamagitan ng liham na ipinadala ni House Secretary General Reginald Velasco kay Senate President Chiz Escudero kung saan hiniling ho nito na maghain at maglaan ng kwarto at espasyo para ho sa mga prosecutor ng Kamara at iba pang kasama sa team para ho sa panahon na ng paglilitis. Hiniling din ni Velasco na magkaroon ng inspeksyon sa itatalagang kwarto upang matiyak na matutugunan ang pangangailangan ng House Prosecution Panel at ng SSJ. Inaasahan naman ng Kamara na mapagbibigyan ng Senado ang request para ho sa pag-usad ng proseso.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, nakatakda hong ipatupad ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang pagkakaroon ng safety nets matapos ho ang nasunog nilang operasyon sa paglusob sa isang scam hub dyan ho sa Makati City. Ayon po kay PAOCC Executive Director Gilbert Cruz, ang safety nets ay nakatakdang tumiyak na walang kakaliwa at magsusumbong sa mga ire-raid nilang gusali ng mga hinihinalang scam hubs upang hindi na humaulit ang natunugang raid kung saan wala silang nadatnang mga empleyado. Sa kasalukuyan mga kabrigada, iniimbestigahan na rin ng PAOCC ang security agency ng building dahil sa inconsistencies sa record ng mga ito.
Samantala, mayroong 29 na mga individual na sumuko sa ahensya ng mga trabahador umano ng mga POGO Hub na nag-ooperate pa rin sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Senador naman nanawagan sa otoridad na asikasuhin na ho yung pagsasagawa ng cost-state benefit analysis para naman sa mga Philippine Inland Gaming Operators. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni Senate President Chiz Escudero ang otoridad na aksyonan at suriin ng mabuti ang dalang tulong at maging panganib ng Philippine Inland Gaming Operator sa bansa, katulad na nga lang ng ginawang pagsusuri sa Philippine Offshore Gaming Operator. Maaalala kung ang mga manlalaro sa POGO ay mga foreigner, sa PIGO naman ay puro Pilipino ang naglalaro rito. Kasunod nito, ibinahagi ng senador na nakatanggap siya ng ulat na minsan umano ay umaabot ang online bet sa PIGO mula 600 billion pesos hanggang 1 trillion pesos sa isang taon. Doble pa sa gross annual sale ng isang sikat na fast food chain. Kaugnay nga nito ay pinamamadali ng senador ang otoridad sa pagsasagawa ng cost-benefit analysis upang matukoy kung kailangan na ring ipagbawal ang PIGO sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, alas 7:12 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, isang puganteng Koreano na tinulungan daw makatakas ang ilang kawani ng Bureau of Immigration na aresto dyan sa Pampanga. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa kustodiya na ng Bureau of Immigration si Na Ikyun, ang high-profile na Chinese fugitive na tinulungan makatakas ng tatlo sa kanilang mga tauhan habang nasa pagdinig noong nakaraan linggo. Ayon sa BI, nadakip ang pugante sa isang residential area sa Angeles City, Pampanga. Nahuli rin si Kang Chambom na umano'y tumulong sa pagtakas nito. Ayon sa South Korean Police, si Kang ay wanted din sa South Korea dahil sa kasong fraud. Dinala na sa BI Detention Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig ang dalawang pugante, kung saan paiigtingin na seguridad dahil itinuring na silang high-risk detainees na may intensyong tumakas. Sibak na rin sa pwesto ang tatlong empleyadong tumulong sa pagtakas ng Koreano at nahaharap na sila sa mga kasong kriminal at administratibo.
The swift action of the BI and the DOJ in this case is a testament to the unrelenting efforts of the agency and our government to ensure that justice will prevail.
In the heart of changing lives, ito sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman handa raw ho magbigay ng security dito ho yan sa unang araw ng pagmomonitor sa implementation ng MSRP sa karneng baboy. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live.
Limitado ang magiging papel ng Philippine National Police sa pagbabantay kung nasusunod ang maximum suggested retail price sa karne ng baboy na sisimulan ng ipatupad ngayong araw sa mga palengke sa Metro Manila. Nauna nang sinabi ng Department of Agriculture na plano nilang mag-ikot ngayong linggo kasama ang Department of Trade and Industry at PNP para masigurong walang mananamantala sa presyuhan. Nabatid ang magiging MSRP sa kada kilo ng kasim at pige ay 350 habang 380 pesos naman sa kada kilo ng liempo. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, tanging ang mga kinatawan ng DA at DTI ang magsasagawa ng inspeksyon habang ang mga pulis ay mag-a-assist lamang upang maiwasan ang anumang tensyon. Kadalasan anya kasi ay may iilang nagtitinda na nagpapahayag ng hinaing dahil mataas ang kuha ng produkto kaya't hindi nakakasunod sa itinatakdang presyuhan ng gobyerno. Kaya sinabi ni Fajardo, malaking bagay ang presensya ng mga pulis upang maiwasan ang gulo. Ngunit nilinaw niyang wala pang insidenteng nauwi sa gulo ang monitoring na ginagawa ng mga ahensya ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kinalampag naman ni Senate Committee on Health Chair Senador Bong Go ang PhilHealth na huwag patulugin ang pondo nito at gamitin para mapakinabangan lalo ng mga mahihirap na mga pasyente. Ayon sa senador, maraming Pilipino ang nangangailangan ng magandang benepisyo mula sa gobyerno. Naniniwala ang mambabatas na kung prioridad ng PhilHealth ang pagpapaganda ng benepisyo, hindi sila tatanggalan ng pondo.
Tama po yung mga justices sa Supreme Court, sinabi nila, eh bakit kayo nagka-excess funds? Ba't hindi nyo ginastos para sa mga pasyente? Ilang buhay na kaya ang pwedeng masaklolohan nun? Ilang buhay po masasalbar nun kung ginamit nila yung pondo? Kaya babantayan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino.
Sa huli, nanindigan ng senador na hindi siya titigil na maisulong ang batas para makamit ang mas magandang health benefits para sa bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Magkakaroon na ho ng updated guidelines ang Department of Health, DOH, para sa mga ospital at healthcare facilities kaugnay sa pagpapatuloy nga ho ng mainit na panahon. Pirmado nga ho ni Health Secretary Ted Herbosa ang isang memorandum na nagbibigay ng mandato sa lahat ng DOH unit na ihanda ho yung mga facilities at healthcare workers. Gayon din ang pagkakaroon ng cooling centers, climate resilient health infrastructure, kagaya po ng mga hydration stations at ang agarang pag-alam at pagsubaybay sa mga sakit na heat-related illnesses. Paliwanag ng DOH, ang mga itatalagang cooling centers ay mga lugar na air-conditioned na malapit po sa mga ruta ng public transportation at hydration centers na magamit naman ng publiko sa lahat po ng facilities kung saan maaari hong makainom ng malinis na tubig.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa atin namang health news, kabrigada, ang tamang pagkain at pag-inom ay may malaking epekto ho sa ating overall health. Dapat ho maging responsable ho tayo sa ating mga kinakain at iniinom upang mapanatiling malakas at malusog ang ating pangangatawan. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dumulog sa himpilan ng Brigada News FM Dumaguete ang isang ina na si Jenita Depilio upang humingi ho ng tulong para sa kanyang anak na kasalukuyang ginagamot sa Negros Oriental Provincial Hospital matapos hong mabalian ng binti. Bukod ho dito, humingi rin siya ng suporta para ho sa gastusin ng kanyang 3 taong gulang na apo na pumanaw matapos pong maaksidente sa motorsiklo sa bayan po ng Ayungon, Negros Oriental. Hindi naman po nag-atubiling tumulong ang Brigada News FM Dumaguete at ang One Tahanan, at sa loob lamang ng ilang araw ay nakalikom po ng kabuang 12,500 pesos na tulong pinansyal para ho sa anak at apo ni Jenita. Nagpapasalamat ho siya sa lahat ng nagbigay ng donasyon at sa brigada pati na rin sa One Tahanan sa kanilang mabilis na pagtugon sa kanyang panawagan.
Salamat, Brigada sa Dumaguete, One Tahanan Party List na nakahatag mo na sa ako ang.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.